Eto mga Q, muli na namang pinatili, pinakilig, pinahiyaw ni Elias J T V ang mga taga Sugbong Cogon na Misamis Oriental kagabi mga Q sa kanilang gig. Doon mga <laughs> Q, ayan o, mapababae o lalaki mga Q, humiyaw mga Q sa kanyang signature moves at sa kanyang pahubad-hubad. Ay nagpakita po siya guys ng pusod. Ayan, wala po siyang abs guys, pero grabe. Yan, hiyawan po ang mga kalalakihan pati na rin <laughs> ang mga kababaihan guys. Ayan, grabe yung mga umiidolo kay Elias J T V guys, no? Bata, matanda, yan, bakla, tomboy, babae, lalaki guys. Grabe no, ibang-iba talaga ang uh, isang Elias J T V mga ka-Q. Grabe, iba yung nagagawa ng kanyang power <laughs> mga ka-Q. Napapa-unite niya lahat guys, napapatili po niya kahit yung mga kalalakihan guys. Grabe no, ibang-iba talaga si Elias J T V. Iba yung kanyang karisma mga ka-Q pagdating sa tao. Kahit nga sa akin mga ka-Q eh. Masyado na po akong na-engage kay Elias J T V mga ka-Q. Grabe no. Siguro dahil sa pinapakita niyang personality sa atin guys. Yung kabaitan, yung kahit pagod po siya ay nagsasmile pa rin. Yung pagmamahal po niya sa kanyang mga tagahanga nandun. Yan yung care po niya doon sa mga umakit sa stage mga ka-Q na nakikita naman natin na kapag niyayakap po niya ay binubuka niya talaga lahat ng kanyang kamay mga ka-Q at niyayakap ng husto yung kanyang mga tagahanga mga ka-Q. Nararamdaman talaga natin na totoong totoo yung yakap niya sa kanyang mga tagahanga. O sino ba doon yung hindi mapamahal <laughs> kay Elias J T V mga ka-Q? Sino ba doon yung hindi mapapahanga? Ito guys, panoorin nyo to, yung uh, signature moves niya kagabi.
Yan ang pinakakusog. Sayaw, sayaw, sayaw!
O diba guys, grabe no, hiyawan yung mga tao mga Q. At kung mapapansin nyo guys, sobrang daming tao po kagabi sa Sugbongcogon, Misamis Oriental mga Q. Grabe, ang daming na-inspire, ang daming uh, kinilig, ang daming napahanga ng isang Elias J T V doon kagabi mga ka-Q sa Sugbongcogon, Misamis Oriental mga Q. Kahit na nga umulan, yan, basa yung venue mga Q, maputik po. Kaya yung iba mga Q, nakasuot na ng bota kagabi para hindi po maputikan yung kanilang uh, mga paa. Pero still, yan, alive na alive po yung mga tao guys. Grabe yung pinakita nilang pagmamahal kay Elias J T V mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Again po, wala pong gig ngayong June twenty-two, araw ng linggo ang Elias J T V Band mga Q. Rest day po nila ngayon guys. So pahinga sila ngayon. Uh, siguro uh, uwi muna sila sa kanya-kanyang pamilya guys. Yan, magbabanding muna sila sa mga kanya-kanya nilang pamilya. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood at ingat po kayo palagi. Uhahay guys, pasubscribe naman ng aking YouTube channel, please. <laughs> Yan. So yun lang guys, maraming salamat and thank you for watching.